Ano na namang gimmick to? Putya naman, para ka naman tanga matanda ka eh.
Sir, huwag naman sir. Regalo pa sa akin ng anak ko yan eh.
Atay, sunduin niyo po ba si ate? Bakit hindi niyo na lang po siya ipasakay ng ibang e-bike po na nasa labasan po?
Susundin ko nga ate mo. Kaya ko pa naman, asikasuhin kayo. Eh, malay mo, di ba? Meron din akong matulungan dyan sa pagpapasada.
Sana nga po, Tay, na pagdating ng panahon po na makahanap po ako ng mabait na lalaki po na katulad niyo po, na matulungin at saka maalalahin po.
Siyempre naman. Basta, galingan nyo pagpili nyo mag-ate, ha?
Opo naman po. At saka, speaking of pagpili po pala, Tay, papunta daw po yung manliligaw ko po na magpapaalam po na ano po, magliligaw ng personal po.
Okay yan. Okay yan, okay yan. Gusto ko yan.
Talaga po?
Gusto ko nga yung ano eh, ganyang may respeto sa magulang, sa mga nililigawan nila. Okay yan.
Huwag po kayo mag-alala, Tay. Mabait po yun si Floyd. At sigurado na pag nakita niyo po yun, magugustuhan niyo po siya.
Yan. Excited na ako ah. O so ano, mauna na ako, ha?
Sige po.
Eh, baka kasi mauna pa ako sa sakay ng ate mo, ha?
Sige po, Tay. Okay po, Tay.
Sige, sige, sige.
Ingat po kayo, Tay.
Oh, sige, sige, sige.
Psst, oy, dito ba yung sakayan palooban?
Excuse me?
Di ka ba nakakaintindi, miss? Tinatanong ko kung dito yung sakayan palooban.
Ay, oo. Pwede kang maghintay ng e-bike dito papasok. Pila ka na lang. Kuya, saglit lang. Ako yung nauna sa pila.
Eh, ang bagal mo kumilos eh. Ngitian pa kayo ng ngitian.
Ang bastos mo naman. Tinulungan naman kita. At sinagot ko ng maayos nung nagtanong ka. Tapos ganyan ka umasta.
Hoy, miss. Wala akong pakialam kung anong tingin mo sa akin. Importante yung pupuntahan ko kaya manahimik ka dyan. Tara nga, tay.
Nak, ayaw mo na lang, ha? Babalikan na lang kita mamaya agad, ha? Ayaw mo na lang yan.
Ah, so magtatay pala kayo. Oh, narinig mo sinabi ng tatay mo. Mag-antay ka na lang dyan. Tay, tara na. Nagmamadali pa kasi ako eh.
Saan ka nga ba ulit, iho?
Tay, paulit-ulit. Hindi ka na rin yata nakakaintindi eh. Pares na pares kayo nung anak mo. Sa Tbon Street nga ho.
Ah, oh. Eh, saan ba doon?
Sa Fajardo Residence. So,
Okay, sige, sige.
kanina pa eh. Oh! Oh, ano nangyari? Ano na namang gimmick to? Putya naman, para ka naman tanga matanda ka eh.
Sir, huwag naman, sir. Regalo pa sa akin ng anak ko yan eh.
Wala akong pakialam. Alam mo, imbis na makatulong ka, lalo ka pa nakabala. Hindi kita babayaran ah. Ako na lang mag-isa maghahanap ng bahay, buwisit ka. Sorry, nalate ako ah. Para kasing tangay na sakyan kong e-bike eh. Hindi na makaintindi, sira-sira pa yung gamit.
Hayaan mo na yun. Baka naman hindi sinasadya or ano. Ah, baka paparating na yun sila ate at tatay.
Sige, excited na akong makilala yung pamilya mo.
Magugustuhan ka nila yun.
Sana.
Alam mo naman yung tay, di ba?
Ay, tay, ate, nandito na pala kayo.
Aba! Sinundan mo pa talaga ako dito para maningil ng 20? <laughs>
Floyd, anong sinasabi mo? Si tatay at ate ko to.
Ako nga pala yung sinakyan ng e-bike kanina. Ah. Iyo, pasensya na.
Tay, pasensya. Nilait-lait nga ako niyan kanina sa paradahan, di ba? Tapos sinipa-sipa pa yung e-bike mo. At ngayon, ikaw pa yung hihingan ng pasensya?
Totoo ba sinabi nila, Floyd?
Hindi ko naman alam na tatay at ate mo pala sila eh.
Huwag mong sabihin na iba sana ang pakikitungo mo kung alam mo. Sorry ha, pero hindi ko matatanggap ang panliligaw mo. Hindi mo dapat basta-basta binabase ang estado ng tao at ng pagkikilala mo ng irespeto mo sila. Ano yun, Floyd?
Eh, Para dun lang?
Hindi lang yung basta-basta, Floyd. Tatay ko siya. Ang regalo namin magkapatid ng e-bike para sa kanya. Ano yun, Floyd? Hindi ako makapaniwala.
Eh, kaya ko naman umintindi. Tsaka, humingi ng paumanhin.
Tama na. Huwag ka nang magbait-baitan pa. Ay, hindi namin kailangan yan. Dahil alam na namin ang totoo mong pang-ugali. Saka pwede ba? Pwede ka nang umalis. Alis!
Umalis ka na dito, Floyd.
Di alis!
Ate, tayo, okay lang ba kayo? Hmm?
Tapos, yung pagpasok mo, huwag mo iuwi yung papa mo. Papa mo yan eh. Sabi mo, uy!
Ay, oh, tay.
Oo. Bakit, pre? Ano ba problema mo, pre?
Ang bait naman po. Sana nga po tay na pagdating ng tala. <laughs> Sorry po.
<laughs>
Ito na.
Ikaw pa, di ba?
Ano ba yun?
Ah, ikaw.
Parang, ano yung sa akin?
Hinihintay ko yung linya bago ako magsalita eh.
Ano na namang gimmick to? Putya naman! Di ko maalala yung linya ko.
<laughs> Sisipain! Sisipain mo!
Hindi, meron pa eh. Putya naman. Ha? Wala akong pakialam. Ha? Teka, isa pa, isa pa, isa pa. Ano nga yun? Wala akong pakialam.
Tangina, meron mura yun eh, di ba?
Hindi, ano yun? Ano yun?
Are you a storyteller with a unique tale to share? We invite you to submit your featured stories for the chance to be transformed into captivating short films. Whether it's a thrilling adventure, a heartwarming drama, or a thought-provoking narrative, we want to bring your words to life on the screen. Join us in celebrating creativity and storytelling. Submit your story today and let's create something extraordinary together.
Bawat sandali, kapanapanabik sa TBON Manila, buhay ay maghubay.
Maraming salamat po sa tagapanood po ng TBON Manila. Kasama po ang Cellboy, ako po si Alvin Teng. Muli po, pakisuportahan po ang Cellboy dahil bawat benta tulong po sa iba.
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan. Oh. TBON Manila, walang pag-aalilangan.